Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ng mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello, Galogs! Uy, musta naman ang buhay-buhay? Sana okay lang kayo, mga timbahay! Ako ang iyong pambansang pantanggal umay, Kaka Marc Logan, at ito ang Top five Mga Kwentong Marc Logan. Dito sa Malolos, Bulacan, may kakaibang paandar. Walang iba kundi itong panaderya na umaandar. Hindi ito kwentong pandesal lang, be, dahil sosyal ang mga tinapay na sakay nito, te.
Nagsimula kami ah, magtinda sa convention. Ah, start lang kami ng tent. Nagtatayo lang kami ng tent noon, tapos lamesa, tapos pastry case lang po. Tapos hanggang sa nung nakaipon na kami, ah, naisipan namin bumili ng mobile ah, trike na pang ano para mas mabilis, mas accessible sa lahat ng ano.
Actually, first business po namin siya. Ah, wala pa talaga kami experience sa pagbi-business kaya nung una medyo nangangapa pa kami. So ayun, ah, buti naman na pursue namin, napagpatuloy namin yung business kahit first time lang siya.
Cinnamon roll, cream puff, eclair, at egg puff tart. Ayan ang mga tinapay na pwede mong mm, malasap. Yum! Yum! <laughs> Yum! Yum! Tulo laway ka talaga dito, Diyos ko. Amoy pa lang, alam mong may ibubuga to.
Bumabalik kami palagi kasi una, malinis naman pag nakita mo, tapos masarap. Siguro hindi na kami magpapasabay dun sa Baguio <laughs> na cream puff, literal.
Si Michael at Angel lang naman ang nagpauso nitong mobile bakery na dumadayo mula sa kanilang bake shop. Lalarga na sa Malolos Convention para pumwesto. Magsisimulang magbukas ng alas singko ng umaga pero seven to seven thirty pa lang ay agad nang nagsasarado. Aba, talagang mabenta. Sold agad-agad ang tinapay nila. Cut off agad ang pila.
Convenient siya, especially dahil nasa cart lang siya and madali siyang mapunta ng madaming tao. And at the same time, madali siyang makita.
Tinry namin yung classic bun and it tastes good. Tapos sa price niya, you could say na hindi siya yung pipitsugin lang or yung mumurahin na cinnamon bun, but it could compete with well-known brands.
Sinong mag-aakala ang kakaibang ideya ay malayo ang narating na? Patok ang mobile bar sa mata, pak na pak naman ang tinapay sa panlasa. Talagang kitang-kita ang kita sa benta.
So yung kinikita po namin kada buwan, so okay naman, ah, nakapagpasahod naman kami ng mga kasama namin dito sa pag nagbe-bake. Ayan, nasusustento din namin yung mga pangangailangan namin, mga bills.
Hmm.
Ayan, at least uh, at the same time, ah, nakapag-ipon din kami.
If papasok ng business, kailangan talaga ng lakas ng loob, ng lakas ng katawan, and then yung risk talaga kailangan mong ibigay kasi kung hindi ka mag-risk, wala, hindi walang baka hindi ma-pursue yung pangarap mong negosyo.
Dumadaan man ang pagsubok sa buhay kapag nagsikap, tiyak ang tagumpay. Ituloy niyo lang, Michael at Angel, ang inyong biyahe. Siguradong malayo pa ang mararating ng inyong mobile bakery. Dito malabong mangyari dahil ang inyong konsepto'y habe na habe. Ayaw sa mausok, ayaw sa masikip, ayaw sa maingay, lalo na sa traffic. Baka ang iyong sinisinta ang mamuhay sa probinsya. Talagang maupay nga aga kung ito ang iyong makikita. Yan ang buhay ni Mareng Linlin at ang kanyang kubo o payag kung tawagin.
Hello, Galogs! Ako si Mareng Linlin. Tara, samahan niyo kami sa aming payag.
Dating sa Caloocan nakatira, tulungan silang mag-asawa, magsipag man para sa mga bata, kapos pa rin sa kwarta.
Napagdesisyonan po namin kasi halos wala pong natitira din sa sahod ng asawa ko. Sakto lang din po talaga pagkain tapos pangbayad sa mga bills. Nag-ipon po kami ng pamasahe tapos kahit papaano po konting budget habang wala pa po kaming napagkukuhanan ng pangbayad ng mga bilihin namin o pangbaon sa mga bata sa eskwelahan.
Nag-I shall return sa kinalakihan, nag-alaga ng seafoods kalaunan.
One year and six months na po kami dito sa Northern Samar. Karamihan po ng bumibili po sa amin ay sa social media kasi doon po ako kadalasan nagpo-post ng mga picture at mga video. Doon po ako karamihan nakakakuha ng buyers.
Mga bisitang nakagayak, sa isang araw ay naging payak.
Bale, every two hours po kami pumupunta dito dahil similya pa lang po yung mga lobster namin para pakainin po sila. Hindi po namin bahay etong payag. Bale, pahingahan lang po namin to kapag pinapakain po namin yung mga alaga naming lobster at bangus. Nagiging pahingahan din po namin to lalo na po kapag uh, napakainit tapos gusto namin ng preskong paligid. Wala po kaming balak na bumalik ngayon sa Maynila. Mas payapa, mas simple, lalo na po kapag dating sa ulam, walang problema kasi yung pupunta ka lang sa bukid, pupunta ka lang sa dagat, may libre ka ng ulam.
Sa mga taong gusto ng buhay na simple lang, payapa, mahanap nyo yun sa probinsya.
Lahat ng pagod, taas ang kamay. Baka ang endgame ay simpleng bahay. Mag-grow a garden o palaisdaan. Hindi na nagugutom o nauubusan. Habang nagmumuni-muni sa mga pinagdaanan, mga laban at karerang ating itinakbo sa matingkad na araw ay magiging kwento. Hindi ito kwentong barbero, abay dito sa ating bida ay mapapahanga ka ng todo. Logalogs, meet Anthony Banzuela, ang artist na may kakaibang binibida. Dito sa North Caloocan, ang barbershop niya ay matatagpuan. Barbershop? Ba't mukhang museum yarn? Nakapaskil dito ang kanyang mga obra at kung inaakala mong ito'y basta-basta, aba, gawa lang naman ito sa buhok. Mismo, gulat ka no?
Nagwawalis ako ng barbershop kasi pasarado na ako noon eh. Aba nagwawalis ako, siyempre yung utak natin pag ang artist, malikot ang utak. Mapansin ko sa sahig, parang may image sa sahig na parang mukha ng tao. Sabi ko, try ko, eh, try ko kaya itong buhok na to na gamitin dito sa sahig na gawing art. Yung magdodrawing ako sa sahig. Sabi ko, sige, try ko nga. Hanggang na-discover ko, ang ganda pala nung ano, yung kinalabasan. Naipost ko siya sa social media. Sabi, ang ganda ng gawa mo. Try mo kayang idikit sa canvas o kaya sa board na parang hindi masira. Kaya sabi ko, nag-isip ako, try ko kaya. Ang dami kong glue na pwede na itinry doon, yung pampara dumikit lang siya. Hanggang na-discover ko yung isang glue na, ah okay, ang ganda, pwede siyang idikit. Tapos nilagyan ko ng coat, tapos frame. Ayun, kahit siya kutkutin ng kamay, hindi siya nasisira.
Pagkatapos gumupit ng buhok sa ulo, sa maliit na lalagyan na ito, didiretso. Tapos gugupitin ng pinong-pino. Voila! Heto na ang ibubudbod mismo. Kuhang-kuha niya ang detalye, pakak na pakak ang imahe.
Ay, yung mga buhok na ginagamit ko sa art ko, ayun sa mga customer ko lang din. Sa mga ginugupitan ko. Malinis naman po yun eh, yung buhok niyan. Kasi ano, kasi inisprayan ko din siya, yun.
Bukod sa canvas, ang pag-hair art niya sa sahig ang mas maangas. Viral lang naman ang kanyang likha sa social media. Umani ito ng iba't ibang komento sa madla.
Ubos pasensya talaga. Kasi tiyagaan, kasi pagtapos no, may, di ba na, may nabudbud na ako. Pag may lumagpas doon, mahirap na pong burain yun. Ang gagawin ko po noon, papatuyuin ko muna siya. Pag natuyo na siya, saka mo lang siya matatanggal. Dahil sa paggugupit ko, nakapag-aral ko yung kapatid ko, napantay ko itong barbershop. Dati po itong shop na to, dating kulungan lang ng manok. Tapos, nung pandemic, halos wala po mga trabaho yung kapatid ko. Ako po yung nag-ano, nagpo-provide sa, sa kanila kasi wala po silang mahanap na trabaho eh, kasi bawal maglabas, bawal ano. Dahil sa paggugupit ko, Na yung nanay ko nandiyan para sa akin. Siya yung, ako yung nag-aalaga para sa kanya, kapatid ko na pagtapos ko. Saka pangalawa, dahil sa art na to, mas dumami yung client ko, mas marami akong naging customer.
Creative talaga mga Noypi, hindi nagpapakulong sa nakasanayan dati. G na G mag-imbento para mapamalas ang talento. Ituloy mo lang, Anthony, ang iyong pangarap. Paniguradong magbubunga ang iyong pagsisikap. Papel na itinupi, naglalaman ng hindi mo mawari. Pwedeng mahalagang sulat o aginaldong malapad. Pero bago maging demure ang sobre, nagsimula sa tabletang gahigante. Gawa sa clay na mabigat, hampasan at pukpukan ang katapat. Kaya ang chismis hindi noon uso. Effort bago makasagap. Aray ko! Tila narinig tayo ng mga anghel na imbento na sa China ang papel. Ngayon ay meron ng elegant sa mga okasyong simple o grand. Ang mga sobre ay important. Para kina L B at Jason, sobre ay napapanahon. Kaya sa halagang limandaan, pati printer na pinaglumaan, negosyo ang kinalabasan. Nagsimula mismo sa kanilang kasalan.
Nag-start si Sobre P H right after our wedding, that is twenty twenty-one. So, di ba kakalift lang po nung ang pandemic that time. So, yung wedding host namin, she suggested na mag-ready kami ng wedding ampaw. Kasi bawal pa yung while dancing, bawal pa yung magsasabit ka, di ba? Pero hindi kami satisfied sa, sob- sa simpleng sobre lang. So we decided to make it personalized para yung design ng sobre is fit doon sa motif ng kasal namin. So from there, nag-enjoy kami na parang ang saya nung wedding preparation namin. At ito po yung binili namin. So dalawang box ng ganitong sobre. Ito, ito po yung pinapersonalize namin. Ginagawa namin ng design.
Actually, ang pinakauna namin ginawa is gumawa kami ng digital design. So, pinost namin siya sa mga online shop. Then, nagulat kami, uh, may bumili ng isa. Doon kami nag namuhunan ng five hundred pesos.
Iba't ibang gimmick sa kasal, anuman ang tema ay inaral.
Nag-evolve na siya sa iba't ibang designs. Meron na kaming white, colorful sobre.
And glossy type.
Yan, iba't iba po. Sa puhunan po namin na five hundred pesos, kumita po ito ng two thousand five hundred hanggang three thousand pesos. We also provide digital designs like digital invitations, wedding website, R S V P.
Sa isang ampaw na po ito, uh, since i-customize siya, pwede po, pwede niyo po ito mabili ng five pesos lang. Pero kung sakali po na gusto nyo palagyan ng Q R code or something customized na may picture nyo, yun po ay umaabot na ng twelve pesos to eighteen pesos po. Wala kaming minimum order para makatulong na rin para sa mga couples.
Pati ang ampaw tuwing Christmas, hindi mo basta-basta mapipilas. Pati akong nagtatago sa inaanak, gusto kong punitin, parang sa balintawak.
Kaka, Bekenemen.
Hoy, Sir Marc, ang gwapo niyo po, kaya for the ready na po ang Q R ng person para sa maagang aginaldo ng Pumaldo. <laughs> Pero sabi nila, etneb, taasan naman natin ang konti. Gawin natin kapwe para sa iyo. Yeah. At dahil nabigyan na kita, hmm, kailangan mo mag-thank you. Ang thank you ay itotono natin. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Kahit meron ng mga password, you can still pass a word na sa sobre ay kalakip. Remembrance na pwedeng i-keep. Hindi basta-basta na hahack. Parte ng memories na pack na pack. Mga kababayan, rampa na! Dito lang yan sa Pasig sa ikatlong taon ng Kislap Katutubo, ang selebrasyon ng lahi, kultura, talento at uy, fashion na pasyon ng mga katutubong disenyo. Hindi lang ito typical na fashion show sa entablado.
Ang kanyang adbokasiya ay magligtas ng pamayanang katutubo. Bilang isang datu ng tribo, kanyang itinuturo ang kultura at tradisyon. Siya ay nakikiisa sa pagsulong ng Batas I P R A para sa mga nakababatang Isnag.
Hindi lang ito typical na fashion show sa entablado, kundi passion show. Not just with high heels, pero nag-uumapaw na heritage feels.
Nagsimula po ito years back sa Koronadal South Cotabato na naglalayon na ipakita ang kagalingan, kasanayan at kalinangan ng bawat katutubong pamayanan. Katuwang natin ang Moda de Mayo at ang National Commission on Indigenous Peoples. Ito po ay paraan namin para ipakita na ang mga katutubo ay magagaling na mga Pilipino.
Isa si Bae Estrellita sa mga katutubong disenyadora mula sa T'boli Tribe ng South Cotabato.
So, hindi lang po designer, tinuturuan ko din po yung mga kabataan para lang sa ganun hindi po mawawala yung aming kultura. Nakikita nyo naman yung iba't ibang design. Meron, meron po nakikita nyo yung sequence, yung color red, at nakikita din po natin yung embroidery, yung malong made in thread po. Galing po pa yun ng, na, sa aming probinsya, bayan ng Lake Sebu, South Cotabato. At nakikita din po natin na mayroon po yung tinalak. Tinalak is made in abaca fiber. Hinahabi po.
Kaisa rin sa selebrasyon ang kapwa Pinoy designers ng D C P na modern touch naman sa kulturang I Ps ang ibinida.
Material na ginamit ko, they call it ramit. Na-inspire ako kasi during one of our visits sa Mindoro. Doon ko nakita yung mga local weavers natin, mga Mangyan and Hanunuo. And uh, nakita ko talaga yung dedication and passion nila kung paano gawin yung fabric na yon.
My collection is inspired by the handwoven from Mindanao. Nagkaroon ako ng motivation para at least mapakilala yung pinagmamalaki nating fabric dito sa Pilipinas na kayang makipagsabayan international talaga.
Agaw eksena naman ang dahon fashion ni J M Ganuan, isang tibuli mula sa Maitum, Sarangani.
Ako bilang isang nangangarap na maging isang fashion designer ay naghanap ng paraan kung paano ko pa rin po maipagpatuloy yung aking ah, pangarap.
Samot-saring dahon ang gamit sa habi, mga tagpi-tagping something na ang resulta ay oh, so amazing!
Napakalaking ah, impact po nito para sa aming mga katutubo na kung saan ay at ah, pinapakita namin yung aming mga kakayahan at talento.
Ilan lang sila sa mga nagsisikap na itaas ang kultura at galing ng mga katutubo na ang tanging layon lang ay ang mithing pagkakakilanlan. Kabilang ang isang daan at sampu pang grupo sa buong bansa na umaalalay sa isa't isa.
Matagal na namin pong ipinaglalaban ito. Nag-umpisa ito sa aming kasamahan ng mga tuklas katutubo. Hinihiling namin sa ating pamahalaan na pagbigyan niyo po ang mga katutubo ng isang special non-working holiday kung saan ay kilalanin sila, igalang sila at lalong-lalo na itaguyod yung kanilang kultura, ang kanilang pagkakakilanlan at lalong-lalo na po ang, kilang, ang kanilang kinabukasan.
Ang mithi ay simple lamang, di upang makalamang, kundi pantay na respeto at pagkilala na karapatan at deserve ng everyone. Dahil hashtag Tatak I P at Tatak Noypi ang legit na model ng bayan.
Yes, Sen!
Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top five Kwento.